Okay, what is computer software? Can you please read, Kiani?
Computer software that are of help in drawing, designing, editing of pictures.
Hoy, hulat sa, hulat sa. Nganong sa bahay man mo nga nagbasa man si Kiani? Ha?
Si Alexa, sir, og si Bingkay kay nag-away.
Nga nag-away man si Alexa og si Bingkay?
Tungod sa iyang crush, sir. Kasi ako crush.
Ginoo ko, tungod lang sa crush naglalis na. Kinsa man crush ninyo?
Si Adam.
Si Adam?
Dili, sir.
Ginoo ko, nagklase ta ha, nag-discuss ta about computer software. Unya si Bingkay og ay Ginoo ko Lord, tabang mga langit. Indog!
Excuse me, sir.
Unsa man yan eh? Ha?
Na si Sir Caloy, na siya gihatag.
Unsa man na? Kasi nagatag ani?
Sir Caloy.
Si Kal asa naman siya?
Lakaw na.
Uy, Ginoo ko oy. Eh mo giingnan nga salamat Sir Caloy. Oh. Kamura dai na ay crush. O bitaw. O sige na, ingkod Bingkay and o sunod ha dili na mag sunod ha dili na maglalis ha. Okay. Manindog na ang tanan. Oo. Manindog na ang tanan kay magdula ta. Yes. Okay, linya!